Oh.
Yan mga guys, transparent na nakuha ni pare oh. Ayan, oh. Ganda.
Eh, yapin ko bro.
<laughs> I-upload daw siya mga guys.
Inom ko tubig.
Yan lang na. Pang
Yan mga guys. Kakaibang bato mga guys oh. Yan oh. Para siya bakal pag iuntog mo yan oh. Tingnan nyo mga guys ha. Yan.
<laughs> Oh, guys, oh.
Dito.
Guys, tignan mo ha. Ah, guys, tingnan nyo ha. <laughs>
<laughs> Yan oh.
Uy, talsik pre.
Ah, dito yan.
Ito.
Ah, ito ang lokal.
<coughs> Matibay guys, oh.
Yan mga guys oh.
Guys, oh, matibay. <laughs>
Bro, oh, lakad buwan pero mayroon ito.
Yan mga nakuha nating ano mga guys. Nakuha nating bato. Tsaka ito mga guys oh.
Bro,
Yan oh.
makakuha lang kagamay bro. Side lang ko 50 mil. <laughs>
Sideline lang namin to mga guys. Isang piraso mga guys, 50 mil.
Oh.
50 mil lang naman eh.
<laughs> Ano ano?
50 mil lang naman.
50 mil kaagad.
Isang piraso?
Isang piraso lang, maliit.
Oh, 100,000. <laughs> Tapos, ipagmamaliit pa nila itong ginagawa natin.
<laughs>
Ganyan mga guys, oh. Kahit ganyan lang, oh.
Ah, Bro JP oh.
100,000 na yan.
Ito, milyon na to.
Ayan mga guys, oh, transparent yan mga guys. Yan, transparent yan pag inilawan, tagos yung ilaw.
Sa Quiapo mga guys, sa Quiapo, 100,000 na to.
Ah, Jeprox.
Sa Quiapo.
Jeprox. Ay, huwag ka tumayo para makita ka.
<laughs> Mga guys, oh.
Oh, Jeprox oh.
Sideline lang ko do.
Ang tatlong bato mo nagsama, ikaw na lang kulang.
Isang ganito. Sa Quiapo mga guys, subukan nyo bumili nito, 100,000 to, isang ganito lang. Sa Quiapo, oh.
Ah? Eh, yung ganito.
Ikikwintas.
Yung ganito. Eh, ganyan, ganyan.
Ikikwintas yan.
20 million.
Ay.
<laughs> Nagsama yung tatlo. Pero.
20 million yan.
Ayan mga guys. Kasama natin si Javier at saka si Yusuf mga guys.
Dali na, dali. Kumakinal ka lang ko nila eh, kangkungan eh.
Ayan.
Dumaan-daan lang naman ko doon.
Ah, sila lang. Sabi ni Tatang, dalawang dipang ganyan. <laughs> Dalawang dipa yung dipan ng ganyan.
Dito.
<laughs> Oo. Malalim daw dito eh.
Oo nga.
Sabi ni Tatang eh.
Ah, akala siguro na boom. Dito tayo.
May gusto dumaan dito mga guys. Sabi nung matanda doon sa ano yun oh.
Kaya ito pre, sa akin pre.
Doon tayo sa ibabaw
Ha?
Pre, harap mo sa akin.
isa.
Ah.
Sabi ni Tatang, ano daw eh, malalim dito eh.
Ah.
Tang, ano Tang, malalim dito? <laughs> Layo. Ang layo ni Tatang, ano? Malalim dito? Ay, hindi narinig niyan. Ilan?
Ilang di pa? Ilang di pa?
Doon tayo.
Ha?
Ilang di pa?
Dalawang ganyan daw.
Tara, tara bro. Doon tayo bro.
<laughs> Dalawa talaga kasi magkatabi.
Sabi ni Tatang, huwag, sabi ni Tatang, huwag kayo dyan. Sabi ni Tatang, huwag kayo dito doon ha.
<laughs> Alan boy oh.
Malalim na daw dyan, ganyan, dalawang ganyan, dalawang dipa.
<laughs>
Loko si Tatang. Ah, nakarbis na sa kangkong pre, oh.
Ayan mga guys. <laughs> Yung mga kaganapan ngayon dito sa ano.
Ulit doon sa ibabaw bro. Mayroon pa to doon.
Okay. Kaya uwian na, uwian time na mga guys.
Ulit tayo sa ibabaw.
What's up?